May isang kotse kasi dito guys na nabangga. Oh, ito ngayong um, sitwasyon ngayon dito sa may Pago. Ah, sa tapat ng ano, sa tapat ng E R G Fuels. Ito yun guys. Yung wire is inano na ng kawayan guys para maka, maka makapasok yung ano, yung mga sasakyan. Natumba yung poste. Gawa sa ng malakas ang impact. Ah, nabangga yung kotse dito sa may kotse, may kwan, may poste. Dito natutum-, natumba yung poste. Kaya nahihirapan ngayon na pumasok yung mga sa-, sasakyan.
I mean, tumagilid ang poste. Inaangat ang wire gamit ang kawayan para makapasok or makadaan ang mga sasakyan.
Ah, ano ba yung radiator? Yanta. Yung yanta ng sasakyan ay nasira. Ah, hindi na pwede pa takbuhin. Ano, sa harap ng ano, E R G Fuels. Ayun no, yung ginagawa ng mga tao dito, tinutuklan ng kawayan yung, yung wire para lang makapasok yung mga sasakyan, yung mga bus. Kanina hinatid ko yung misis ko kanina. Ah, pagkita ko yun, no, hindi agad nakapasok, kaya mabuti na lang may bus, kaya nakasakay agad yung misis ko. Tinutok lang yung kawayan. Ito sitwasyon dito.
Tinutok lang ng kawayan ang wire para lang makadaan ang mga sasakyan.